Yon, what up sa inyo mga utol at mga viewers ko dyan. Magandang araw sa inyo at sa video na to, tuturuan ko kayo paano mag-restore ng mga jackets or t-shirts nyo na may Crackprints.
Blue bills on me. I be on my
Para lang to dun sa mga wipe the print mga tol, pang beginners lang muna tayo para hindi kayo masyado mahirapan. Meron ako ngayong kliyente na papaayos niya yung jacket niya. The hundreds yon, ipapakita ko sa inyo maya-maya. Pero ang bago ang lahat, syempre, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe bago natin umpisa itong video na to. At sure naman ako kahit papano makakatulong sa inyo, lalo sa mga mahilig sa damit dyan, sa ukay-ukay. Syempre, hindi maiiwasan na makakahook tayo ng mga damit na may issue, may mga Crackprints. Lalo na kapag ka talagang gustong-gusto natin yung item na nakita natin sa ukay pero may mga konting Crackprints. Etong aayusin natin, hindi nga to konting Crackprints, talagang burado na yung tatak niya. So ipapakita ko na sa inyo. Ito mga tol, meron tayo ditong jacket. Kangaroo type na jacket to. Tas medyo puffer jacket din siya. By the hundreds. Ayan, papakita ko sa inyo yung tag. Ayan, legit yan mga tol. So, ayan, half zip lang siya, embroidered yung logo. Ang issue niya mga tol, eto. Dito nyo makikita. Ayan, kung malapitan, papakita ko sa inyo. Ayan, dito sa may sleeve niya, ayan yung print. So, burado na yung mismong design niya sa may sleeve. The hundreds yan, nakalagay. Kabilaan yan mga tol, ganun din dito sa kabila. So, ayan ang aayusin natin ngayon. Papatungan natin siya ng white paint. Ayan, ang gagamitin nyo lang dito is textile acrylic paint na white tsaka paintbrush. Yun lang mga tol. Pwede kayong gumamit ng masking tape. Tapean nyo muna yung mga parts na ayaw nyong malagyan kung di pa kayo sanay. Pero yun lang mga tol, basic lang ang kailangan nyo. Pintura lang na white tsaka paintbrush. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung paintbrush natin, manipis lang. Pumili lang kayo nung madali nyong i-handle. Huwag nyo masyadong makapal, huwag din nyo masyadong manipis kasi pag masyadong manipis, baka abutin kayo ng sobrang tagal bago matapos yung ginagawa nyo. Pag masyadong malaki naman, mahirap kontrolin. Tsaka ito, textile paint. Ang brand na ginagamit ko is Creation. Ayan, textile acrylic paint to. Ayan, nakalagay. Ang pipiliin nyo yung nakalagay na all types of fabric. Naglalaro to sa around 100 pesos, 80 to 100 pesos sa mga National Bookstore o Pandayan Bookshop. Ayan. Marami pang ibang brand doon pero ito ang brand na ginagamit ko ngayon. So ito lang, dalawa lang mga tol ang kailangan nyo. Ayan. So ayusin natin ito mga tol, itong issue ng jacket na to.
Shoutouts kay Kuya Olan, ayan, sa kanya itong jacket na to. Ayusin na natin at mamaya ipapakita ko sa inyo yung resulta. Kasi kung makikita nyo talagang sirang-sira siya ngayon. Pero mamaya lang, sobrang astig na ulit na itong jacket na to. So ayan mga tol, simulan na natin.
Ayan mga tol, palagi nyo lang tatandaan na sa pag-restore or sa pagre-repaint ng mga ganitong issue, eh, kailangan nyo lang maging matyaga mga tol kasi lalo kung hindi pa kayo sanay, kung nagsisimula pa lang kayo, kailangan nyo lang maging masipag at ayun nga, matyaga kasi hindi talaga siya madali sa umpisa. Wala namang bagay na madali nyong gagawin sa umpisa. At yun, practice lang ng practice mga tol. Kumuha lang kayo ng mga lumang gamit, ng mga lumang damit na may ganitong klaseng issue sa mga cabinets ninyo na sa tingin nyo hindi nagagamitin, para kung sakali man na magkamali kayo, eh okay lang. So yun, dun lang muna kayo magsimula mga tol. Kung gusto nyo gawing diskarte to, kung gusto nyo pagkakitaan, kailangan talaga na practicein nyo muna bago nyo diskarte to mga tol.
Hey, what's up mga tol? So, ayan, medyo may problema lang tayo konti, no, sa ating proyekto. Papakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita nyo mga tol, etong natapos ko na tong layer na to. Hindi pa siya masyadong pulido. Ayan, kung makikita nyo talagang magaspang yung texture niya, tsaka hindi pa pantay yung ano natin, yung pagkakalagay natin. So ano lang naman to, first layer pa. Gagawan pa natin yan ng second or third layer kung talagang hindi pa siya aayos. Pero ang naging problema lang kasi dito mga tol, iba pala kapag sa puffer jacket ka nagpinta. Hindi katulad ng mga denim na flat surface lang, mga t-shirt na flat surface lang. Eto kasi ano siya, bulky. Ayan no, puro hangin. Kaya hindi uneven yung pagpipinta ko, kaya medyo nahirapan ako na nibago. Pero sa katagalan medyo nasanay din. Kaya ayun, kailangan pa rin nating tapusin to. So ayan, itutuloy na natin. I-fast forward ko na lang, ito timelapse ko na lang kasi talagang matagal ang proseso. So let's go.
Artash on the track. Artash
Yo, what is up sa inyo mga utol? So, ayun, natapos na natin yung project natin na ni-repair natin tong puffer jacket, no, na half zip lang na the hundreds. So, medyo nahirapan ako mga tol kasi sobrang hindi pala siya pantay, hindi katulad ng denim na mga jackets tsaka pants. Hindi siya nagpapantay kasi talagang makapal yung tela niya tsaka malambot. Tapos, bukod ba doon, first time natin syempre sa ganong klase ng tela. Hindi ko alam kung anong tela yon pero para siyang nylon na may pagka windbreaker. So medyo nanibago tayo. Pero hindi ko na mapapakita sa inyo yung finished product kasi naibigay na natin dun sa may-ari. Shoutouts kay Kuya Olan. Ayan, kasi kailangan niya nang gamitin. Kaya hindi ko na mapapakita sa inyo. Pero syempre nakuha na natin yung pictures. Ayan, papakita ko na lang. Flash ko na lang dyan. Tsaka ayun, nag-enjoy ako sa project na to mga tol. Sobrang panibagong experience na naman. At ayun, satisfied naman ako dun sa ginawa ko. Nakatatlong layers tayo. At pinatuyo ko mabuti para sure na hindi na siya magka-crack ulit. So ganun lang mga tol, pag meron kayong mga nahuhook sa ukay-ukay na mga items na crackprints and mga white prints lang or black. Kasi yung mga decolor, minsan mahirap na siyang i-repair kasi yun nga, kailangan match na kulay pa yung gagamitin nyo. Pero kung yung mga basic white prints lang, ayan, malaking tulong yung meron kayong skill sa pagpipinta. Practice lang mga utol kasi talagang kung first time nyo, hindi nyo talaga makukuha. Pero pag nag-practice kayo, pag nakasanayan nyo, talagang madadali nyo rin yung technique. So yun lang mga utol, sana nakatulong tong video na to para sa mga kapatid ko dyan na nag-uukay-ukay din. Syempre, para pag may mga gamit kayo or may mga damit kayo may mga issue, eh maayos nyo niya para pwede pang mapangbenta or magamit nyo ulit. So yun, maraming salamat sa panonood mga tol. Maraming salamat sa lahat ng bago nating subscribers at sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan, alam nyo na gagawin nyo, wala pang 5 seconds na i-click nyo yung subscribe button, i-like nyo yung videos at i-share nyo kasi malaking tulong yun sa akin mga kapatid. At dito na matatapos yung episode natin. Marami pa akong ilalabas ng mga vlogs, sa mga trip to the trip episode natin, tsaka mga ganitong klase ng tutorial. So, hanggang dito na lang. Kita-kits na lang sa next episode mga utol. Peace out.